To your house every day yes, talaga ni coordinator natin. Eh, yung panginom ko dito, naitulong na. Wala na pangambag sa panginom mamaya. Ang dami yung <laughs> <laughs> panginom, palipas sa helmet, abot at tulipo yan. 1220. <laughs> Kunin oh. wow. niya lang, lang sa gasolina. Tip kan double. Okay, sa, sa, natin sa libu. Andun yung ano? Up Johnny. Ay, may may sobra pala dun sa ano ko sa Up Johnny ito yung ano nalikom namin para oh. dito sa grupo grupo natin. Sana makatulong to para sa mga gusto sinyo sa Burol. Uh, Sana kayo pa, pa, pa rin. Ito lang ang nakayanan ng grupo namin. Ano so, oh. uh, si meron pa rin? Supporta pa rin? Supporta pa rin kami para oh. sa ano, sa mga ano nyo dyan, sa uh, Sana makatulong. Okay. Maga uh. na.